Tayo ng timer. Ito, titingnan mo siya dito. Ito, para malaman mo siya yung... Ito, di ba maraming wire yan.
Oo.
Ito may common. Eh, one twenty lang ang kuhanin natin. Dito tayo sa orange. Ayan, oh, mayroon. May brown, may yellow, may orange. Ito basta laging may black common.
Black common. Mm.
O, ito, oh, di ba?
Mm.
White, oh, ay ang red, one, two, two hundred eight volts, two forty orange.
Hmm, ang orange, ah.
Yan ang titingnan mo. Oh.
Yung yellow is for ano, ay three eighty.
three eighty. Ito, two forty lang ang kuha natin, two twenty lang.
Yung brown
So, ito lang ang orange ikakabit natin.
Ah, okey.
Kasi two twenty lang naman. Ngayon, ang timer naman, connection ng timer.
Mm.
Ito, makikita mo yung connection ng timer. Ito.
Mm.
Ito yung common, neutral.
Yan yung neutral.
Oo, konektado yan dito sa, sa line.
Sa sa la sa ano, wire.
Mm, tapos ito naman, papuntang transformer. Ito naman yung sa outlet.
Sa outlet.
Mm, yan. Ngayon, pag naka, pag nakababa to siya, off to.
Mm.
Baba yan, off yan. Kaya tama, tingnan mo. Yan, naka-off yan ha.
Mm. Mm.
So, ang gagawin natin, ikutin natin. Ikutin natin itong timer.
Okey.
Makikita mo yung arrow na to. Itong arrow na yan.
Mm. Yung arrow na 'yan.
Ayan, naka-off pa yan.
'Pag umano dun sa taas.
Oh, kunwari, andito na yung oras. Oh.
Hmm. Gagana siya.
Gagana na siya. So, pag nagkabit ka rito, iset mo lang ng oras kung anong oras na mamatay o ma-off.
Mm.
Kunwari, uh, tapos na sa oras, ikutin ulit natin.
Okey.
Oh, di ba?
Mm.
Kasi, tingnan mo.
Tapos yung ano na, ganun ulit yun, araw-araw.
Mm, isa-set mo lang siya dito kung anong oras.
Mm.
Halimbawa, uh, gusto mo ma
Maaga, alas tres gano'n.
buhay siya ng alas kwatro. Ito, patay siya ng alas kwatro, mabubuhay naman siya ng ano, mabubuhay naman siya ng alas dose, alauna.
Oo. Ala una, mm.
Mabubuhay naman siya ng alauna. So, kunwari, alauna na.
Mm.
Kunwari, alauna na.
Na.
Ala, alauna na. Gana na ngayon siya. Oh.
Gagana naman siya.
Oh, gana naman siya.
Mm.
Eh, kunwari, eh, alas kwatro na ng umaga. Pahinga na naman siya.
Um, pahinga naman siya.
Yan lang. Ito lang mga connection natin. Ito.
Ito. Ayan na. Mahalaga yan, titingnan mo rito sa transformer mo yan.
Oo, yung kung ilan lang ang kailangan.
Mm. Tapos pag ang load niya, halimbawa ito, ilalagay natin sa package to eh. Saka,
Kailangan lang two forty, two twenty yun, di ba?
mm, titingnan mo nga dito kung saan mo dapat gagamitin.
Mm.
Eh kung three eighty ang kailangan mo supply, three eighty ka rin dito ka rin mag-aano.
three eighty.
Oo. Dito, makikita mo naman yung dito yung mga ano. Ngayon pag depende sa load yan, halimbawa ang load mo ito, sa package natin kakabit to eh.
Mm. Mm.
Tatlong kontaktor ang dadalhin nito. So dapat makikita mo rin yung dito ilang B E siya.
Ah.
Oo. Kasi kung two forty, halimbawa forty B E, mayroong forty-two eh. Ang forty B E, ang capacity nun sa isang isang kontaktor lang ang papaganahin nun. Eh, tatlong kontaktor ang papaganahin natin, dalawa. Kasi package to eh.
Kaya ano,
Mas mataas siya. seventy-five B E.
ah, seventy-five.
Mm. Ganun lang yan.
Mm. Okay.